Ngayon, ating aalalahanin ang isang alamat sa mundo ng martial arts at pelikula, si Richard Norton. Ipinanganak noong Enero 6, 1950 sa Croydon, Australia, si Richard ay isang tunay na dalubhasa sa kanyang larangan. Pumanaw siya sa edad na 75 at nag-iwan ng isang pamana na maaalala ng mga tagahanga ng martial arts sa buong mundo. Nagsimula ang paglalakbay ni Richard sa murang edad na 11 nang magsimula siyang magsanay sa judo. Kalaunan ay pinalawak niya ang kanyang mga kasanayan sa high school sa pamamagitan ng pag-aaral ng karate. Ang pundasyong ito ang nagbigay daan para sa isang kahanga-hangang karera na tumagal ng ilang dekada. Sa loob ng 20 taon, nagtrabaho si Richard bilang isang bodyguard, pinoprotektahan ang ilan sa mga pinakamalaking pangalan sa industriya ng musika, kabilang ang The Rolling Stones, David Bowie at Fleetwood Mac. Ang kanyang pambihirang kasanayan at dedikasyon ang nagkamit sa kanya ng tiwala ng mga iconic na artistang ito. Noong 1980, ginawa ni Richard ang kanyang debut sa pag-arte sa The Octagon, kung saan ginampanan niya ang kontrabidang si Kyo kasama si Chuck Norris. Ito ang naging simula ng isang matagumpay na karera sa pelikula, kung saan lumabas si Richard sa maraming Hong Kong action comedies at nakatrabaho ang mga alamat tulad nina Sammo Hung at Jackie Chan. Ilan sa kanyang mga kilalang pelikula ay ang Twinkle, Twinkle Lucky Stars, City Hunter at Mr. Nice Guy. Madalas ding nakipagtulungan si Richard sa aktres na si Cynthia Rothrock sa mga pelikulang tulad ng Millionaire's Express, Magic Crystal at China O'Brien. Hindi lamang sa pag-arte natapos ang talento ni Richard. Isa rin siyang respetadong fight choreographer na nagtrabaho sa mga pelikulang tulad ng Mad Max Fury Road, The Condemned at Dark Phoenix. Sinanay niya ang ilan sa mga pinakamalaking bituin sa Hollywood, kabilang sina Scarlett Johansson, Charlize Theron at Margot Robbie. Ang pagkakaibigan ni Richard kay Chuck Norris ay isang mahalagang bahagi ng kanyang buhay. Nagkakilala sila noong 1976 at regular na nagsanay ng magkasama pagkatapos lumipat si Richard sa Los Angeles noong 1979. Ang malapit na ugnayang ito ang humantong kay Richard sa pagtatrabaho bilang fight choreographer sa Walker, Texas Ranger. Hindi masukat ang epekto ni Richard sa mundo ng martial arts at pelikula. Hindi lamang siya isang mahuhusay na performer, kundi isang dedikadong mentor at tagapagsanay. Ang kanyang pagpanaw ay isang malaking kawalan sa komunidad ng martial arts at sa industriya ng entertainment. Habang inaalala natin si Richard Norton, ating ipagdiwang ang kanyang mga hindi kapani-paniwalang kontribusyon at ang hindi mapapawing marka na iniwan niya sa mundo.
Sumainyo ang kapayapaan, Richard. Mamimiss ka namin, ngunit ang iyong pamana ay mananatili. Salamat sa panood at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas maraming content na nagdiriwang ng mga alamat ng martial arts.